Puspusan pa rin ang operasyon ng MMDA laban sa mga pasaway na motoristang ilegal na dumaraan sa EDSA Busway. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Pinahihinto na pero humarurot pa ang motoristang ito na nahuling dumaan sa EDSA Busway sa Mandaluyong kanina. Halos makaladkad ang traffic enforcer ng MMDA na pilit siyang pinatitigil. Tumulong na ang dalawa pang enforcer para abatan ang lalaki.
Hinarang ka na. Ini-endanger mo yung buhay ng mga enforcer para lang sa violation na pwede ka namang huminto at pag-usapan, di ba? Ipaliwanag sa'yo kung anong pagkakamali mo pero hindi yung tatakbuhan mo ng ganun.
Sorry, sir, sorry.
Di ba?
Sorry po.
Wala ring lusot ang SUV na ito sa kayang isang foreigner na naispatang bumabaybay sa busway.
What is your emergency?
I have something.
You have something. Okay, we apologize for that, but still, we have to apprehend you because the reason is not allowable. You are not authorized inside the bus carousel.
Paalala ng otoridad, bus carousel, emergency vehicles at mga sasakyan ng piling matataas sa opisyal ng gobyerno lamang ang pinapayagan na gumamit ng busway. Yan ay para maibsan ang bigat ng trapiko sa EDSA at maging mabilis ang pagbiyahe ng mga commuter. Pinuntirya rin ng MMDA Strike Force ang ilang bahagi ng EDSA sa may Baclaran kanina. Nasampulan ang dalawang ito sakay ng motorsiklo, nakatsinelas at walang suot na helmet.
Madali po kasi wala pong escort yung patay na
Ah, ano niyo po yung patay?
Kaibigan po.
Huli rin ang lalaking ito na nakatsinelas. Suki na raw siya ng traffic violation kaya napangiti na lang.
Sir, bakit parang masaya ka ba?
Kagising ko lang eh. Surprise eh.
Tiniketan din ang ilang walang lisensya at ilang tsuper na biyaheng probinsya ang ruta pero nasa EDSA.
Aware po kayo na out of line? Sir, bakit wala raw kayong lisensya?
Kukuha pa lang po ako kasi alam ko nang ganito po.
Hinatak naman ang mga e-bike na bumabiyahe sa EDSA, mga nakahambalang at pakalat-kalat sa sidewalk.
Alam niyo pong bawal kaso?
Kaya kailangan kumita eh.
Mahalaga po kasi sa amin yun eh, kasi ginagamit po namin pang-igib po yan.
Marami po tayong naabutan ng mga e-trikes, e-bikes, and even sidecar that are traversing the EDSA, which is talagang bawal po sila. And the worst part po doon, no, counterflow at dinadaanan po ang ating bike lane. They are not built to be at par with the speed of the four-wheel vehicles.
Nasa 500 hanggang 6,000 Piso at suspension ang parusa sa ilang traffic violation. Sabi ng MMDA, sangkatutak ang natatanggap na reklamo nila dahil sa paglabag sa batas trapiko, kaya agad na umaksyon ang ahensya. Paalala ng MMDA, obligasyon ng mga lokal na pamahalaan at MMDA na ipatupad ang batas trapiko, pero kailangan may disiplina pa rin ang mga motorista. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.